Magandang araw, mga bata! Ating tatalakayin sa Filipino 3 Quarter 2 Week 3 Day 1 ang tungkol sa alamat, sanhi at bunga, at pagbuo ng talata. Before we begin, please don't forget to like, share, and subscribe. Thank you! Panimulang gawain. Awitin o basahin ang liriko ng Kung ang Ulan ay Puro Tsokolate. Gawaing paglalahad ng layunin ng aralin. Ngayong araw, magbabasa tayo ng alamat at tutukuyin ang sanhi at bunga ng mga pangyayari dito. Tayo rin ay magbabasa ng may tatas at bubuo ng maikling talata tungkol sa ating binasa. Gawaing pag-unawa sa mga susing salita. Paghawa ng mga balakid. Number 1, matiwasay. Ito ay payapa, maayos, o walang gulo. Nagkabitak-bitak, nagkaroon ng lamat o siwang. Tigang, nangangahulugang tuyo o walang tubig. Karaniwang ginagamit upang ilarawan ang lupa na hindi mapagtamnan dahil sa kawalan ng patubig o ulan. Ano-ano ang ginagawa ninyo kapag ka hindi umuulan? Sa ating kwento, ano kayang gagawin ng mga tao noong hindi umuulan? Pagbasa sa mahalagang pag-unawa o susing idea. Ang alamat ng ulan. Noong unang panahon sa isang malayong bayan, ang mga tao ay naninirahan ng masagana at matiwasay. Sila ay mayroong matabang lupa, maraming puno at mayamang mga tanim na nagbibigay sa kanila ng pagkain. Ang kanilang mga kabuhayan ay umaasa sa inang kalikasan.
Isang araw, biglang nagbago ang panahon. Tumigil ang pag-ulan at ang kanilang mga pananim ay nagsimulang matuyo. Ang mga bukid na dati luntian ay naging tigang at nagkabitak-bitak. Dahil dito, nagdasal ang mga tao sa mga anito upang humingi ng ulan. Sa isang bundok malapit sa kanilang bayan, naninirahan ang isang diyosa na nagngangalang Alitaptap. Siya ang diyosa ng ulan at may kapangyarihang magpaulan ng masaganang tubig upang mabasa ang mga tuyong lupa. Nakita ni Alitaptap ang paghihirap ng mga tao kaya't naawa siya sa kanila. Lumapit ang diyosa sa mga tao at sinabi, "Bibigyan ko kayo ng ulan, ngunit may kondisyon. Kailangan ninyong igalang at alagaan ang inang kalikasan. Huwag ninyong kalbuhin ang mga bundok, huwag ninyong sirain ang mga kagubatan, at panatilihin ninyong malinis ang inyong mga ilog." Sumang-ayon ang mga tao sa sinabi ni Alitaptap. Ipinangako nilang iingatan ang kalikasan at mamumuhay ng may respeto sa mga biyayang ibinibigay ng kanilang paligid. Nang makita ni Alitaptap ang kanilang sinseridad, ipinikit niya ang kanyang mga mata at nagsimulang sumayaw. Habang sumasayaw, nagpakawala siya ng mga alitaptap mula sa kanyang katawan na naging ulap sa kalangitan. Maya-maya pa bumuhos ang ulan. Tumulo ito mula sa langit, binasa ang mga tigang na lupa at muling nabuhay ang mga halaman. Nagsimula na muling sumigla ang bayan. Mula noon, tuwing kakailanganin ng mga tao ang ulan, binabalikan nila ang pangako nilang igalang at alagaan ang kalikasan. Pagpapaunlad ng kaalaman at kasanayan sa mahalagang pag-unawa o susing idea. Pag-usapan ang mga sumusunod na tanong. Narito na rin ang mga posibleng mga kasagutan.
Pagpapalalim ng kaalaman at kasanayan sa mahalagang pag-unawa o susing idea. Basahin ang mga high-frequency word. Number 1, sanhi. Number 2, bunga. Number 3, kalikasan. Number 4, alagaan. Number 5, igalang. 6, respeto. 7, biyaya. 8, tigang. 9, nagkabitak-bitak. 10, matiwasay. Para sa sanhi at bunga, natutuhan natin noong Quarter 1 na ang sanhi ay ang dahilan kung bakit naganap ang pangyayari. Ito ang unang nangyari. Ang bunga naman ay ang epekto o resulta ng pangyayari. Mas madaling mauunawaan ang ating binabasa kapag nakikita natin ang kaugnayan ng naging dahilan at kinalabasan ng mga pangyayari sa kwento. Tingnan ang mga pangungusap, alin kaya ang sanhi, alin kaya ang bunga? Ano ang unang nangyari? Nauna ang sinabi ni Alitaptap na pauulanin niya sa bayan kung aalagaan at igagalang ng mga tao ang kalikasan. Ito ang sanhi. Ano ang resulta ng sinabi ni Alitaptap sa mga tao? Ang resulta nito ay nangako ang mga tao na aalagaan at igagalang nila ang kalikasan. Ito ang naging bunga. Narito pa ang ilang pagsasanay. Para sa paglalapat at paglalahat, tandaan na ang kalikasan ay nagbibigay sa atin ng biyaya, kaya dapat natin itong igalang at alagaan. Pagtataya ng natutuhan. Panuto, sumulat ng talata tungkol sa mga bunga ng hindi pangangalaga at paggalang sa kalikasan. Ano-ano ang mga magiging bunga kapag hindi aalagaan at igagalang ng mga tao ang kalikasan. Narito ang isang halimbawang sagot para maging inyong batayan.
Para sa ating remediation, si Malakas at si Maganda, balikan ang kwento noong week 2 na si Malakas at Maganda, ilagay ang sanhi o bunga sa mga pangyayari na nakasulat sa worksheet. Magaling! Natapos mo ang ating aralin sa Filipino. Tandaan, ang wika ay mahalagang bahagi ng ating pagkakakilanlan. Gamitin ito ng may paggalang, pag-unawa at pagmamalasakit sa kapwa. Patuloy na magbasa, magsalita at magsulat sa wikang Filipino. Ang bawat salita ay may kapangyarihang magpabuti ng mundo. Hanggang sa susunod na aralin, salamat at paalam mga bata!